Ayan. Nandito po kami sa ano, hospital. Ayan. Sinamahan lang namin yung pamangkin ko. Nag-ano siya. Sana hindi ma-admit. Ayan, nagpa-check up po yung ano, laboratory. Yun yung pamangkin ko. Nagpa-check up, ay mag-ano po, papalaboratory siya. Bili muna siya ng ano, sa botika siya. Bili ng ano, gamot. Magenta. Time check, alas 2, mag-aalas 2 na yata ng madaling araw. Kaya madalang na ang ano.
Mas may kabahan na turog, alas 4.
Ayan, ano na, pauwi na kami, galing kami ng hospital. Time check, alas 2, 2:10. Yan, diyan kami galing, oh. Pumunta lang kami doon sa Daraga, bumili kami ng gamot. Diyan kami galing ng hospital.
Ako magirari sa kandado.
Nasa tahaw kang ano, su kandado, binitbit na naman ni ano, ni Kopiko duman sa tahaw kang tinampo. <laughs> Matibayon na ayam. Mag-ano, ipigadulag su kandado para dai makandaduhan su gate. <laughs> Ayan. Ako yata eh hindi na matutulog. <laughs> Yan.
Siguro,
yan yung dating part.
Tulong beses ni Nanay, ano, ni Kopiko, darang so, ano ini,
Kaya ni, pagkakulan mo, aning,
Tapos kang inot, nakua mi sa irarom kang kanal baga ta. So, talagang tago siya.
<laughs> Talagang tinago.
Tapos sa panduwa, duman sa may karate ta baga.
Oo.
O, duman sa may masitas.
Mga nuarin niya, atod na samuya ning.
Pantulong, ang kaiba ko maghanap, so bakla man sa taga Purok Tres.
Oo.
Nagtabang man siya maghanap. Arayo, arayo mo yan. So, ngunyan, dai ko na naano.
Yaon na duman sa may karaan.
Gigirabo ako pati maghanap ta.
Para, ay, sa may karaano na, karaningning baga.
Iyo nga, iyo nga, ito, dai nga na ako nagdiretso, ta ginirabo na ako ta. May ini mga bata, may bados.
<laughs> Yaman din.
Aso.
Ayan, oh.
Clear ang daan, walang ano, masyadong.
Lagi mo, Jonathan. Diyan,
oh, nag-uli. Diyan ba nagauli si ano?
Kaya pala niya ako oratabon magsarara.
Anong yan? Maganda ang ano, walang traffic. Yan.
Kung bukas yung gasolinahan.
Saan? Gasolinahan dito sa side?
Uy, ay.
Pagas daw kami. Pilay. Dito.
Sabi ko lalaki,
Papagas muna kami. Ano?
Si bis nga may 200, tapos kung sa babae, 300.
Kaya ngani, duman sa ano, nata ito.
200 kaya man. 200 pa sa
Pagas muna kami. Ayan, pababa na po kami. Uwi na kami.
Padubla mo na lang kung gusto mo, ano.
Si Chris, parang di mo naniwala. Hindi siya naniwala.
Ba, man kaya senda ni?
Oo.
Sabi ko niya, kung kaya po na niya ako pa-bless, bako nga yan sa ano.
Tapos doon ba sa taas ba kaning? Matugtugan mo pirmi ki radyo duman sa taas.
Ito, may ano duman.
Ikaw duman?
Oo. Yung duman sa saro may speaker, pag nagluluto.
Ayan, dito na.
Ta, ayan, i-chat ko da sa imo.
Dai na, dai na nanti. Tara man muna si Chris, dai na nanti.
Sabi, dai na, agad mo na yan.
Dai na. Ayan, yung dalawang aso sa taas. Oo, sige na. Oo. Yan, yan yung bahay ng pamangkin ko. Sinamahan namin mag-ano, kasi nangangati yung kanyang buong katawan. Sinamahan namin magpa-check up. Oh, may ayam. Dudoy, ali na dyan. Ayan. Anong oras na, time check? Siguro mga mag-aalas 3 na. Dahil na, hindi na ako matutulog. Magluluto na ako. <laughs> Alas 2:30. Ayan, dito na kami sa bahay.